Bago pa man dumating ang mga banyaga, bago pa isinulat ang kasaysayan sa mga pahina, buhay na ang ating wika. Sa bawat salitang ating binibigkas, dala nito ang ating nakaraan, ang ating kultura, at ang ating pagkakakilanlan. Ang wikang Filipino at katutubong wika ay hindi lamang paraan ng pakikipag-usap. Ito ay yaman. Mas mahalaga pa sa ginto at pilak. Sa bawat rehiyon, sa bawat pulo, may kwentong nakapaloob sa salita. Kwentong puno ng pag-ibig, sakripisyo at pag-asa. Ngunit sa panahon ng globalisasyon, unti-unting nawawala ang ating sariling tinig. Mas madalas nating gamitin ang wikang banyaga at minsan kinakahiya pa natin ang ating sariling salita. Kung hindi natin naalagaan, baka dumating ang araw ng ating mga anak at apo ay hindi na marunong magsalita sa wikang bumuo sa ating pagkatao. Ang mga matatanda ay mga tagapag-ingat ng ating wika. Ang mga guro ay tagapagdala nito sa susunod na henerasyon. At ang kabataan, sila ang magiging susunod na tinig ng ating bayan. Paglinang sa wika ay nangangahulugan ng pagtangkilik, paggamit at pagpapalaganap nito sa tahanan, sa paaralan, sa kalye, social media, at sa puso. Kapag tayo ay nagsasalita ng sariling wika, hindi lamang tayo bumibigkas ng salita. Bumibigkas tayo ng ating kasaysayan. Sa bawat salitang ating inaalagaan, may binubuong pagkakaunawaan. Sa bawat wikang ating pinagyayaman, may pinapatatag na pagkakaisa. Sama-sama nating pagyamanin ang Filipino at katutubong wika dahil dito nakaugat ang ating pagiging tunay na Pilipino.